Hindi sumipot sa ikinasang debate ng Otso Diretso ang mga pambato ng Hugpong ng Pagbabago.
Sagot naman ng ilang kandidato ng Hugpong, ayaw nilang magamit sa kampanya ng kalaban. Umaaksyon si Mian Los Baños.
Alas 12 ng tanghali, dumating sa Plaza Miranda ang ilang senatorial candidates ng Otso Diretso na sina Gary Alejano, Erin Tañada, Chel Diokno, Romulo Macalintal at Pilo Hilbay. Ngayong araw kasi ang ikinasa nilang debate laban sa mga pambato ng administrasyon, pero walang dumating na tagahugpong ng pagbabago.
Kaya po sana gusto namin na humarap sa mga kandidato ng pamahalaan para magkaalaman na at alaman ng taong bayan kung sino dapat ang kanilang pipiliin at kung sino dapat ang kanilang iboboto.
Tinanggap naman po nila yung hamon namin. Hindi naman namin alam kung bakit ayaw nila magpakita dito.
Sagot naman ni re-electionist Senator Sonny Angara, ayaw nilang magpagamit sa kabilang kampo.
Sa amin kasi yung ayaw rin namin kagatin yung magpapasikat at our expense. Parang pagandahan kami ng plataforma, di ba? Ang sabi ko sa akin, I have nothing to gain even if I win eh.
Muli namang bumanat ang ilang kandidato ng Hugpong sa nakaraang administrasyon sa kampanya sa Bulacan. Si Francis Tolentino inungkat ang umano'y naging dayaan noong 2016.
Dapat po, senador na ako ngayon. Nadaya lang po ako ni De Lima noong 2016. Panlabintatlo po ako. Number 12 siya. Natulog lang po ako ng 11:30 ng Mayo 9, 2:30 ng Mayo 10, panlabintatlo na ako.
Si Inday Sara wala raw nakikitang masama sa mga patutsada ng kanilang mga kandidato.
Pinakinggan ko naman sila kanina, hindi naman sila tumira sa, hindi kandidato yung tinira nila. It was the past administration.
So it's okay.
Yes, hindi naman yung kabilang side of Senate, line-up of senators.
Umaaksyon Maeanne Los Baños, News 5.